Ganda ng tunog ah. Ganda ng tunog. Ah, dala ka ng ano eh. May dala ka ng ano eh. Biyahe! Ayan mga karabas, biyahe tayo sa Caminawit. Sasampa natin yung bangkang Raptor at i-repair. Kasama natin ang buong tropa. Dalaman, si Bon! At saka si Mr. Bob. Okay, kahit maingay, bilis yan.
Lalim yan ah. Ginagawa ko na to, ito. Kuwang-kuha eh, no? Kuwang-kuha yun sa mangi. Ay, sa mangi. Sa ano eh, yung sa palok. Sa katutubo. Ginagawa ko. Ano gagawin kay Raptor? Sasampa?
Sampa. Minor lang mon.
Yun oh. Good morning mga karabas. Dito tayo ngayon sa ano, Caminawit. Kasama natin yung buong team. Yan oh.
Hey!
Mongloy, si Harabon, si Boy Cute, Dalaman, si Mr. Bags.
Ha?
Ito mo natin si Jimar. Doon oh.
Ayun si Jimar. Ay.
Ayun doon, doon.
Macho. Yung mga karabas, isasampa natin ngayon si ano, si Raptor at i-repair. Siyempre, alam natin na nasiraan sila nung nag-West Philippine Sea sila. Ngayon, iaahon natin to, isasampa natin para ma-repair. Nakaabang na yung Raptor boys.
Bags, sige Bags.
Bagsak mo yung ano ah, angkla.
Nakaabang na sila doon.
Abot na abot.
Eh, bagsak na po. Bagsak bang! One. Yeah.
Eh, sampa to si Raptor man.
Oo nga, no? Parang walang pepestuhan ah. <laughs> Baka naman may nakausap na sila na papepestuhan. Nakaabang na sila doon sa kabila eh.
Oh, Bags!
Lalagay. Saan iaahon to?
Hindi niya marinig yan.
Wala kaming kalam. Ha? Walang kalam.
Saan lagay yan, Brad? Saan lagay?
Diyan lang yan. Diyan lang kaya pala.
Ha?
Diyan lang ganyan ang ano yan.
Gilgilid.
Ano natin?
Oh, yung ganyan lang.
Ha? Sabi pa natin. Tikit natin dito.
Oo.
Kaya naman yun eh.
Ha? Ayun nga mamaya pagbaba nila Tisoy, yung kalang ating ramen.
Ay, bababa nila yung malaking bangka na yun?
Oo, ito, yung bago.
Alin?
Ay, malaki.
Oh.
Oo, abuti pa ng bukas ng hapon ang baba.
Yan, ay kinakalang nila oh.
Alam mo, madali magbaba na yan.
Sige, pasok.
Ano muna yan? Ano tagal mo to?
Kaya na. Gumalagalon.
Ma'am, buhat natin, ma'am.
Pasok, pasok.
Oo.
Dalawa. Okay. Oh, pasok, Peng, pasok, Peng. Naangat na, Peng.
Yatang nyo, yatang nyo sa kanya, yatang.
Angat na, oh. Oh,
Ano, kaya nyo?
Yatang. Oo, yan, oo. Ako lang sa'yo.
Angat.
May laman pa ta? Tubig.
Yan yung ayuda namin.
Rudo lang, rudo.
Rudo.
Ayuda.
Ayuda yan, ayuda. Ayuda namin yan.
Sobra namin, sobra.
<laughs> Sampa tayo, sampa.
Ayuda, sobra. Wala pa naman
Beng! Lubog, Beng! <laughs>
Uy!
Uy, parka!
Butas yan!
Ginitawan mo mga magparka! Di, magkano ito?
Kaya nga.
Mga karabas, baba muna natin to.
Oh, paa mo ha. Paa nyo.
Para luman.
Diretso!
1-0.
Wow! Oy, kuhay, mano dyan?
Mano yan?
Diba, ito isa. Ba, isa sa ticket.
Boss, sila, boss. Bagsak lang ha.
Diretso na to kaya? Bye. Kaya mag ano?
Diretso na to.
Magapigil naman to dito. Wala ba nabawasan to? Wala.
Ang tumar para nagpuntang ano, bangga rin?
Doon.
Oo, oh, uwi mo na.
<laughs>
Paribay mo yan. Oh. Diretso.
4-0.
Oh, ito to.
Oh, wait lang, wait lang.
Bila bag.
Diretso.
3-0. Saan talaga yan ito, Mamer?
Wala, kunti man laman ng isa na yan. Diyan sa Blandina.
Kunti.
Kunti man laman na yan.
3 drum lang natin.
Oh. Diretso.
4-0.
Ay, di ba lumutang? Oh, baba, mabigat ang itlog. Ay. <laughs> Hindi ako magbaba eh.
<laughs>
Baba, bigat ang itlog, baba. Para malutaw-lutaw konti.
Mon, baba na, Mon.
Baba na ako ah.
<laughs> Nakakamiss kumain dito, ano?
Oo nga. Kaya sama ko ulit.
<laughs> Oh, sige ba.
Para ano?
Sa Palawan lang, ha?
Sa... Ha?
Palawan lang.
Hindi, West Philippine Sea pa rin. <laughs> Huwag ka madala, Peng.
Oo ba?
Ganun lang talaga ang buhay.
Pagtagkalma na. <laughs>
<laughs> Hindi, kalma pa yan.
Kalma pa yan? Sige. May dadaan pa mo muna.
Wala na, Brad.
Mga karabas, di na rin magagamit to.
Hindi na.
Hindi mo mabuhat, no?
Amo!
Lalim na yan. Sa kagano lalim na yan. Kaya Nakalubog na kasi, oh.
Ay, Paano nga?
Paligpit dami.
Durog na ba mo yan?
Ano na lang to, jakan na lang pag ano. Kaya siya ng ano, sabay jakan. Para malagyan ng kanan. May yata kayo ng jack doon eh.
Ah, nakalutang pa.
Jag.
Oo.
Tanggal.
At mga tintans.
Lutang pa?
Natanggal siya.
Lutang pa?
Lutang nga yan, kaya lang malalim ng gilid. Nakabaon na siya. Hindi na kaya abanti.
Oh, Jay! Jay! Jay!
<laughs> Oh, kaya pala eh.
Kaya na, kaya, kaya. Magangat oh.
Kaya pala eh.
Hindi na talaga lagyan na ganyan, pero ano pa?
Jay!
Ha? Sino ka tayo? Sino ka tayo?
Ako! Hindi, nakakanal na yan eh.
Sino ka tayo? Sino ka tayo?
Nais kong muli kang magbalik.
Nakakanal na yan. Tae ni King G yan eh. Gano'n.
Ha?
Oo. Pwede pa ko ano?
Set?
Ilaot eh, ganun din. Eh, kailangan ko. Ano to? Wala pa rin yan. Oo nga.
Uy, ang kamay, muntik na. Kung ha?
Jay!
Pakikapit yung ano, yung dulo ko nakasalpak sa baon.
Wow, huwag ka magpaipit din ha.
Bong, huwag ka bong!
Nakasalpak?
May ipit na, maipit ang paa mo dyan.
Nakasalpak? Sige dyan! Ayun, yun, nakasalpak oh. Sige.
Sige, angat.
Hindi.
Bon, angat, Bon.
Tulak, tulak papunta dito pa oh.
Oh, sige, sige.
Jay!
Tulak, tulak.
Ay, mga bangon mga harabas.
Sige, lang
You know?
Oh, guys, bueno, bueno.
yan. Para makakapa siya.
One! Bilang bang.
Bong, alis ka dyan, Bong.
Alalay, tulak.
Kalahati!
Ay, meron pa dyan talaga.
Naubos na doon! Naubos!
Sige, gilid dyan lang, Mon.
Hindi, tulak papunta dito.
Isa una sa dalawa.
Angat mo.
Isa! Dalawa!
At!
Ay, ano, tatlo! Yun!
Yun, gumalaw!
Ay, ito. Tsaka to. Antara ko ng bangka sa kabila.
Sige, yung alon, alon.
Sabay yung akin.
Magdaganan ka dyan.
Ay, yung kanina.
Yun!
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 Ay, kailangan may tali.
Dapat may magadaan na ganun eh.
Yung ano may...
Tignan mo, ginawa niya ng kamarote yung may kulba.
Wala man, hindi man mag-aalon dyan dyan. Lit-lit eh.
Hindi.
Hindi, tulak niya dito.
Kaya nila.
Tulak niya.
Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Kaso mabagal.
Bilis! Bakbakan mo, bakbakan! Bagal magano.
Alon mo na yan. Pag mabagal, walang alon yan.
Yan, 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 binurong, binurong. Ayan, binurong.
Yan na, galo na! Lagi gagalaw. <laughs>
Hello, hello!
Yun, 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 galon. Yun, yun, yun. Yun.
Wala si Pungloy, ginaila rin ni Pungloy eh.
<laughs> Abo, abo, abo.
Yan, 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 yan!
Yun.
Ah, parang na hapon.
Yun, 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 yun na, yun na!
Wala nakapasok to. Oh.
Ay, ay, ay,
Gorne, gorne!
Okay.
Barka, ingatan niyo barka.
Angat niyo pa, Bones.
Hindi mapasok yan dahil ano, mapasok yan. Nakahukay na, bukuha na nagkaroon.
Hukay?
Tulong muna kaya tayo doon. Nagkaroon na ng ilog eh. Kabao na yan.
Okay na, Mar.
Buti yung pagbaba yun, sa atin
Okay na.
Tinanggal ko na.
Ano mo na lang yan, Mar. Servisin mo na lang yan.
Okay, sige.
Mar, gorne, Mar.
Oh, Mar, gorne mo na. Pagsabi naman yung 1, 2, 3.
Yan, yan, yan. Gasod, gasod.
Antay natin, Alon.
Alright, alright, Mar.
Yan.
Pumalaki. Ito daw yung pagbaunan niya.
Ha?
Ito na yung pinagbaonan niya. Malaki na in-adjust.
Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, yan, sige.
1, 2, yan. Okay.
Yan.
Oh, guarne, guarne. Guarne, guarne.
Saksak mo yan po.
Hawak-hawak lang.
Paggatong na lang natin yan po. May pulos pa yan.
Ayun pala. Ayun pala, Bones.
Yun na, yun na, yun na.
Sabi ni Ramos, eh, wag na lang pala.
Ari, tulak eh.
Manok mo po ngayon, bagay manok ko ang...
Hindi na matulak ka, balik-balik na lang yan.
Ha?
Ang importante ka sana dyan, malagyan ng kalang. Yan ang importante kalang. Pag nasalpa ka ng kalang yan, mas
Ito po kalang
madulas-dulas yan.
Ay, ko na yung brother, dami.
Ay, oo, oo. Dalawa. Ng ano?
Ito yung kalang ba doon? Yung ano talaga.
Kaya kaya, ano?
O kaya natin yung kalang para masalpa.
Sige, sige.
Ikaw, tutong mo ilalim. Kamay mo ha, huwag mo sama kamay mo.
Sige. Balik kami, sama mo na.
Palayo.
Sige. Yan. Tulak, tulak, tulak.
Pangloy talaga ang gadala eh.
Tulak mga pugi.
Tutok na yan. Eh, ba natin? Kadyot-kadyot mo ba?
Kaya lang kayo masakit.
Ha?
Malapit na, ay, anong ayos na yan. Kailangan lang namin mamaya pag nagkati. Kailangan ko ng jack. Yun, maraming salamat sa <laughs> ating mga tropa. Tinulungan tayo. <laughs> Ha?
May na lang markalangan, oh.
Oo, may na pagkati. Kami ang bala dyan.
Hindi na kasi kaya
Ka-birthday pala ni ano, ka-birthday ni Pinks G si Kuya Pipito Magluyan. Happy birthday, Kuya Pipito Magluyan.
Happy birthday
Inuma na. Happy birthday po. Mga pugi oh, magka-birthday.
Ay, pugi rin daw ako.
Oh.
Andun yung aking sponsor ko, dalawa oh. Nagbigay ng isang buti.
Ayos.
Sponsor namin doon. Mga pinsan ko, dalawa.
Ayos.
Sa taas.
So pala mamaya, no?
Nag-celebrate yung tapos uwi na sila eh.
Dapat doon ka eh.
May ligaw pa tayo.
Wala na, tapos na tayo.
Naliligo na lang kami.
Ay, sila magluto din dyan oh.
Mga karabas si Charlie, no?
Ay, hindi labas ang buhok ni Charlene.
Pag may kasamang iba si Jimar, kasi mangot yan.
Oo, si Mangot.
Wala kami.
Kasama ko sa West Philippines yan.
Ilabas ko kaya yung tato dito yung dalawa. Pinsan.
Sakay ka nga pa akong maglutang pa akong.
Ha?
Sakay ka nga. Wala din eh. Wala din eh. Deads din eh, deads.
Tira sa yan.
Hindi talaga, patay mo talaga bata ano. Patayaw.
Oh, wow!
Lalim.
Kanal.
Yan, malalim naman.
Kanal lang dito.
Diyan? Oh, wala. Oh.
Lalim.
Ito ko na ano di.
Oh, kanal niya oh. May banos yan.
Di pa.
Ano yan?
Mar.
Mar. Lalim mo dyan.
Lalim. Lalim.
Lalim dyan.
Lalim. Kantilan.
Mon, layo mo muna, Mon.
Ba't sa atras natin konti? Ha? Kaya atras?
Matamaan.
Kaya. Ere! Teknik nga.
Wala yan bro! Patay bro! Ang teknik mo bro!
Kale. Hindi man yan.
Nakakapit ka ba ng ligo lang? Putang ina ko.
Ayaw.
Hindi ka lagi makatulog dito, no?
Hindi, umiikot eh.
Pagka naman dito siniwa ka, nagkalubog.
Lalim. Kalkulado pala yan, pwede mga will dyan to eh.
Dad, kita mo na dad.
Baka naman kasi isa na yan.
Ya, ito.
Balik talaga.
Dapat ito. Yan.
Okay.
Isa pa.
Susi!
Dugtong mo, dugtong mo yan.
Ay!
Wala behind.
Ay,
Ano ba kayo?
Dugtong mo yan, dugtong mo ito dyan oh.
ilaga na konti na.
Ito na lang, ito na lang. Yun ang idugtong mo doon. Tumar, mar.
Baliktad, baliktad man.
Tewa, bulubod na naman.
Okay.
Tewa, bulubod.
Yan.
Yun, nadali mo, batang bata.
Alis kayo dyan ah.
Kita niyo, maganganga.
Kaya dyan?
Ha?
Kaya niya?
Kami pa, kaya ng mayabang yan.
Wala ka na yabang.
Kami pa.
Alis kayo na, alis kayo.
Ilang araw na bagyo, puro bakaw ang kinain namin.
Pa!
Oh, saglit. Yan ang pan. Okay.
Sabay, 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 sabay. Sabay. Sabay nyo, sabay.
Saglit, saglit. Eh, wala.
Wala nga, wala nakasabay. Mga tagilid.
Oh, ito mo, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Sabi mo na, may na yan. Amin pa, amin pa.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan. Baka
Dito. Oh, so. Miguel.
Eh!
Oh, basta.
Eh!
Kasikot na.
Eh! Okay.
May bato na to.
Ba't may bato dyan sa babaw?
Yan. Hindi, pag nag-ulan kasi, inaano niya, para mabigat. Doon sa butas makaano.
Ah, ano talaga sa bird siya?
Di bang, kaya bang? Wag, wag, bang, wag, bang. Wag, wag, bang. Oh, yeah.
<laughs> Sabay, sabay.
Oh, sabay, sabay.
Alis na ako dyan. Saburas man. Wala pa lang laman.
Kalahati pala.
Wala, wala magkano yan. Ate ito magkano meron?
Kabilis, konti pa lang laman. Wala lang yan.
Ito, wala na. Ito magkano ito, magkano.
Angat natin.
Naks. Sige nga. Sige nga, gapadayo. Gapadayo yung dalawa, gapadayo.
Sige nga, sige. Oh, magkano.
<laughs> Gapadayo din ang dalawa.
Ay, may mga kinasubo. Pagkalang yan. Oh, grabe. Okay.
Ay, wala naman yan eh.
Okay.
Grabe, walang bid.
Ayos na, wala pala.
Bid, wala laman.
Kaya pala wala naisip na.
Alright.
Talaga wala laman.
Wala pa laman yun?
Sige nga, bag.
Kaya, singa bag, sarasan niya bag. Singa bag, singa bag.
Eh.
Ay, papansin ko muna yung katambling ha.
Yan, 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 katambling, katambling. Wala ulo ah.
Dami, dami nalunok na tubig.
Sarap. Vitamin C yan, birds.
Si Max na, si Max na, si Max.
Yan na, yan na, yan na.
Max, Max. Max, tabli ya, Max.
Siriwan, siriwan. Parang babo. Gano'n dali ulo mo po, babo.
Ikaw nga mahal, ikaw nga mahal.
Sige, si Max, si Max, si Max na.
Si ano mo na si Sarabon, sarabon.
Si Max, si Max.
Oh, ikaw Max, ikaw nga padayawa.
Max, na kami. Meron na kami.
Ah, sige, sige, ingat. Thank you, anong marami sa inyo.
Kahit wala man lang kaming na ano.
Hindi, malaki ah.
<laughs> Tulak-tulak lang.
Thank you, anong marami.